Magandang magandang araw mga kamisyon. Ngayon po ay uh, silipin natin ang loob ng Malacanang dito sa Ilocos Norte. So yun guys, atin pong papasukin ang loob ng Malacanang of the North. So andito na po at uh, nag, uh, nabili na ng ticket. Ang ticket po ay seventy pesos sa halagang seventy. Pero dahil nga po marami kami, ay ibinigay na lamang na fifty pesos. Discounted na po iyon. So, lalo na kaming tatlo pong madre na pumasok ay wala pong bayad. Nakiusap kung pwedeng walang bayad. So, so far pumayag naman po dito sa na, na kinukuhaan ng ticket. Ayan, at kagulo na po ang lahat. Kanya-kanya ng kuha ng kani-kanilang mga ticket. So, papasukin po kasi natin ang Malacanang. No? Titingnan natin ang um, dating tinirhan ng ating Pangulong Marcos. So, yan, at uh, lahat po ay nakabili na ng ticket. Kunti na lamang ang hindi. Ayan. At uh, ngayon nga po ay uh, papasok na tayo. Ayan, at naglalakad na po kami. Kasama po si Sir Rene, si Ma'am G. Ayan. At ang iba po ay nauna na doon. Medyo malayo-layo din po doon mula sa, sa guard or sa bilihan ng ticket patungo doon po sa dating bahay ng ating Pangulong Marcos. Ano, so ayan, lalakad. Pero okay lang naman pong maglakad kasi hindi naman po mainit gaano. So, pero tayo ay nakapayong dahil bawal tayong maarawan. So ayan, kasabay ko po ang tiya ko, tapos nasa likod ko po si Madam Lori. Ayan. So yung iba po ay uh, mabilis lumakad. Kaya nandoon na sila. At ngayon nga po ipapasukin na natin. Ayan. Marami po ditong puno, puno ng mga prutas. Yan, mga mangga, yan. Malalaki ang puno, hindi po nila pinuputol. Ayan. Maganda nga naman na ang puno ay hindi natin pinuputol dahil ito ay nakakatulong sa pagbawas ng mainit na panahon. Ayan. Kaya mahalaga na ang ating puno ay iniingatan at inaalagaan. Dahil dito po sa Ilocos ay super init po. Pero dito sa bandang ito ay hindi gaano. So ngayon po ay tayo'y, ako po'y samahan ninyo sa pagpasok natin sa bahay ng dating Pangulong Marcos. Ayan. So binigay na sa akin ni Tia Waway ang payong at sabi ko ay mag-picture-picture. So ito po ang front, no, ng uh, bahay ng Pangulong Marcos. Ayan. Ito yun sa harap po nila.
Ayan. Okay. Malacanang. So yan, tayo po ay papasok na. Samahan niyo po ako. Ito ang pinakang harapan po ng Malacanang of the North. Ayan. So syempre, ang iba eh nagpicture-picture muna bago pumasok. Maganda nga naman na may remembrance. Ayan. So kanya-kanya na silang punta kung saan-saan at kanya-kanya ding picture. Napakaganda nito, malaki. So ngayon po ay tayo papasok na. At syempre, dala-dala ang ticket ng mga binili nila. Yan. Si Ate Maris ay hindi pumayag na hindi makaka-picture sa harap ng Malacanang na ito. So andito po yung naniningil, si Kuya. So dahil wala ho naman tayong ticket, kaya tayo ay dire-diretso na. So yan, tingnan po natin, no? Panoorin na lamang po natin. Tiya, mag... Picture, picture. Yan, yan. Pwede naman yatang umakyat eh. Ha? Pwede? Hi, Tia. Pwede umakyat?
Anong mo dun sa mga...
Hi, hello muna kayo dito. Yan. Sabi mo kung nasan kayo.
Ilocos
Ah, we are in here. We are in Ilocos Norte.
Yeah. <laughs> So yan, nandito na po kami sa taas. Ayan. Bawal upuan, kaya may tali. Ayan. Tingnan natin ang mga Marcos family. Tara, na-fade na. Ayan. Oh, ang ganda. Mm. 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 Yan. Ito medyo bago-bago. Ang mga upuan.
Ibig sabihin ito si Bongbong.
Mm. Nakakatuwa. Ah, ito bago-bago pa, oh. Ayan.
Pero doon taga
Oo.
Pag nagbablog, kasi parang
Ay.
kamo nila sa kanila kwarto doon.
Pwede?
Doon yung mga cabinet.
Hands off, please. Hands off. Ayan, mga nakalagay. Siguro para hindi siya masira. Grabe. Thank you for not sitting. Turista.
Huwag mo patawanin, sakit na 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 next ko eh.
<laughs> Ayan, yan ang halika tiya, tingnan natin.
So, dati
Wow! Pasukin natin ang kwarto nila. Kaya lang, tinan mo, mayroon siyang cabinet. Ayan, ang cabinet nila. Tingnan natin. Pasok, pasok. Ay, na. Hmm.
Nag-away.
Opo.
Malapit to sa China.
Ito, mga ano nila. Yan. Yeah, yan. Ano yan? Nilagay nila dito yun. May pamipi pa. Yan. Ano kaya itong mga to? Oh, may bala. Ayun, oh. Ba talagang lahat ay naano nila, oh.
Sabi bala, borbor, pamalo,
Depart. Mm-hmm. Tapos tingnan mo, tiya, oh, mayroon silang.
Eric, Tampipi, tapos bagoong oh, Santo Niño.
Ito, ito ang mga unang maleta na. Hmm.
Tayo,
Siguro mga gamit talaga nila ito, tiya, na. Hmm. Yung ganito ang mga maleta nung unang panahon.
bagoong ng ibig sabihin ang bagoong na naglalagay sa lahat.
Uy, tingnan niyo ang kahoy. Oh. Oo. Ayan. Ba, ano kaya yan, oh?
Pamalo, may pamipit.
Ano yung puti na yan kaya?
Ano?
Ito?
Bato, nakalagay dito.
Ba to?
Ay, pangilod.
<laughs> Panghilod.
Oh, hilod. Oh, taho, bala, borbor, tawir, pamalo, maleta, ipin, tampipi, tapos bagoong armas, baka.
Mm-mm. Ang tampipi ay pamipi, tiya. Aba, tingnan mo, tiya, bagoong, tingnan mo yung bagoong na yan, oh. Yan yata. Aba, grabe na preserve nila.
Hindi ko
Ito mga gamit nila.
Mm. Mm-mm, mga gamit nila, mga naga. Grabe na preserve talaga nila. Uy, may naninigarilyo, Marlboro. <laughs> Ayan. Yan ang mga gamit nila. Oh.
Sarabo.
Ito yung ano.
Yan. Arrival. Colgate. Ayun. Dami, oh. Daming towel. Yan. Ayun, oh. Yan, oh. Ayan. Ang galing. May kati. Hi, Ate Jo.
Hi, sister.
Ito mga turista dito, mga ito. Ayan. Ang laki ano? Dito siguro sila nagsisenado. Tingnan mo, oh, ayan. <laughs> Di agad ang Senado. Tapos ay may, ay, ito, ang damit. Imelda Marcos. Wow. Tiya, halika, magpa-picture ka dito sa damit na to. Ah. Hmm. Ang ganda. Sige, Neng, basa ikaw. Yan. Hello. Yan. Oh, may palayok. Mm. Yan. Grabe. Ano kaya ito, Tia? Ito?
Ano to? Parang camera.
Camera din?
Camera.
Ah, ito, oh. Mm.
Beta
Mm.
Patadyong indigenous people textile Iloilo.
Historical nila to.
Tinala, tinala.
Yo! Ito ang theater. Theater, theater. Ang linis pati ano. Tiya, akin na yung iyong camera. Dali.
Ito yung kwarto ng magkapatid na babae.
Saan? Ah, meron pa.
Opo, kwarto ni Ma'am Irene Marcos tsaka Imee Marcos.
Ay,
Ah, dito. Sige, tingnan lang natin dito yung kwarto ni Ma'am Irene.
Dito na.
ay dito,
Ayun na, yung kapatid-kapatid.
Ayan.
Oo.
mayroong ano mag-a-assist sa inyo.
Tsaka si Bongbong.
Ah. Tingnan natin.
Ito po yung kwarto ng magkapatid na babae.
Yan.
Si Ma'am Imee Marcos tsaka si Ma'am Irene po.
Ah, ito. Ah, so, ito ang kwarto ni Ma'am I, ah, ni Ma'am Irene at uh, Ma'am Mark, ano, Imee Marcos.
Kay Amy at saka kay
Ito, ayan, tig-isa sila. Ay, na-preserve talaga nila, oh.
Mm. Tapos sila ng una nila. Ito ang baol, mahiwagang baol. Hi, hello. Oo. Ito pa, oh, dalawang ano. Grabe. Ang galing. Tapos yan ang kanilang ano, cabinets. C R. Kasaysayan ng Pilipinas. Ah. Ito yung bell tower. Mm. Grabe, nakakatuwa. Ito, may cabinet pa sila. Yan. At nag, ikaw nagtatrabaho dito?
Hmm, mga tourist guide lang po kami.
Tourist guide. Ah, regular.
Opo.
Ah, araw-araw. Marami napunta dito.
Hmm, marami na po. Baka lalo pang dagsain.
Ah.
Baka bukas hanggang Linggo.
Nga, nga. Ah. Oo. Buti na preserve to ng ganito, no? May tagalinis talaga.
Hmm, kami rin po naglilinis ng umaga po kada umaga tas bago bago po kami umuwi, nililinisan pa rin.
Ah. Anong pangalan mo?
Iya.
Gia. Hello, Gia. Kasama ka sa vlog ko.
Opo.
Oo. Ibig sabihin, ito talaga yung ano, no? Dito talaga tumira ang mag-anak, no?
Opo, yung pamilya niya.
Pamilya ni Pangulong Marcos. Ito, ano to? Ay, ito na yun? Ito.
Parang kusina po nila.
Kusina?
Opo, pero ginawang bodega.
Ah, hindi natin nakita, ano. Ang ganun. Tapos tong ibaba na to, bakit meron diyan sa ibaba?
Parang lutuan po 'pag may bisita po.
Ah. Mm-mm. Kaya dito tayo sa labas. Thank you, Gia.
Welcome po, ma'am.
Ilog, no? Ilog po yan. Ah, lake. Lawa pala. Diyan. Paano tayo? Ang ganda ng ano nila. Mga kahoy talaga.
Madulas.
Mm.
Dulas.
Tapos sila mamaya sa atin.
O, ano naman dito? Ano? Ano, mga maraming marites, ano? Tayo nga magmarites sa iba't ibang kwarto. Ano naman kaya ito? Ang dami palang kwarto-kwarto to.
Oo.
Yan naman ang family Sueto. <laughs> Family Sueto.
Ito, sister daw, kwarto ni Bongbong.
Anak
Ah.
Yung kabila guest room.
Ito naman ang kwarto.
Kwarto daw po ni Bongbong.
Bongbong Marcos. Ah, ang galing. Oh, pati kumot. Ito, may cabinet din siyang sarili.
Kaya nga sabi nito.
Parang sarap naman balik-balikan pag may ganito, no?
Ay, kay Marcos. Sa baba pala ang kwarto niya.
Oo, kay, kay Bongbong daw.
Bongbong. Kala ko dito na ang hinahanap ko yung kwarto niya.
Mm-mm. Yan. Grabe na ano nila ang mga, mga gamit, no?
Ang ganda ng mga ano, kahoy nila.
Mm.
Sa banyo.
Kung pag yumaman ka na. Mayaman na mayaman na ng mga panahon ngayon.
Malacanang.
Pagkagayaan.
Oh, di ba? May drawing
Malacanang.
Tapos yung kabila, yung kabila, anong
Guest room daw.
Di-display ko din mga picture mo pag yumaman tayo.
guest room. Okay, tingnan na.
Ito kay Tito Bongbong ang kwarto.
Ay, yung kwarto mo. <laughs> May kwarto ka? Ah, ano kaya meron dyan? Um, tingnan natin. Ito naman. Ah, lampasan. Yung kanina doon, may pinto dito, may pinto doon.
Guest room?
Guest room daw yata naman to.
Pero ba't may oxygen?
Ay, ang ganda ng... Ito, gantong telang ano, dito talaga to sa Ilocos. Ganto pala talaga ang ka... Mm-mm.
Hmm. Hmm.
Diyan. Yan ang cabinet.
Alin?
Oh, dito, dito naman. Ah, dito ang opisina. Mm-mm.
Opisina.
Opisina nga, ayan. Oh, diyan na yan.
Opisina ng
Tiya, halika, magpicture tayo.
nineteen sixty-five to nineteen eighty-six. Oh, tagal. Ilan taon yan, Ma'am G? Ilan taon siyang naging uh, presidente? Oh, nineteen sixty-five to nineteen eighty-six. Tagal, no? Aircon din naman, oh. Ano, Ma'am G?
Masagana.
Grabe no, laki pala nito, no? Ito ang... Uh, dito, dito. Meron pa pala dito, eh.
Ay, wala.
Ha?
Hindi naman.
Ano naman to? Aba, kagaling. Huh? Oh.
Maliit na tao na yan, maliit, pero powerful.
Ayan, oh. May mga... Oh. Ay, gira nga, no, oh, unang panahon. <laughs> Ay, ah. Ito naman, lighter ng ano, may lighter ang... Di ba lighter yan, Tia?
Oo.
Nakaabot pa ako ng lighter ni Lolo Ingo na gayan eh.
Siko.
Mm-hmm. Gayan pala yun na.
Fluid.
Ang dami.
Fluid ang nilalagay din yan.
Fluid.
Oo. Ang ginagatong.
Uh, ayan, Tia. Ito yata ay ano ng mga... Ito? Anong tawag dyan?
Fluid.
Hmm.
Sacrifice.
Hmm. Tingnan natin. Indonesia. President ng Indonesia. Japan. Ito. China. U S A. U S A. Meron naman ang ano. Madami. Ayan, oh.
Meron na ngayon pero
Hindi na ano. Sobra talaga.
Tingnan mo itong mga project-project niya nung araw, oh.
Hello po ma'am, good morning.
Good morning.
So dito po is uh, kung kung saan emphasize yung mga infrastructures and projects po during the Marcos era po. So ito po is yung Patapat Viaduct kung saan kung pupunta po kayo sa Cagayan, madadaanan niyo po itong Patapat Viaduct.
Mm. Ito, ito.
Opo.
Sa gilid ng dagat?
Opo, mountains po.
So siguro yung San Juanico Bridge.
Ito, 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 ito yung daan na yan.
Patapat, opo.
Mm.
Sa Pagudpud po dito.
Pagudpod.
Opo.
Ano to nasa ibabaw na yan?
Bataan po sa Mount Samat National Shrine po.
Para ma-preserve. Ano yun?
Ah, ito yung Leyte. Opo. San Juanico Bridge po.
Alin, alin?
Which connects to Samar.
Ano naman to?
Ah, yung ko-connect ang Samar to Leyte po.
It's Samar.
Bridge po.
Itong maliit na pulo na to. Ano yan?
Ginawa po para po may mga daanan yung mga malalaking barko po. Yung mga nagko-cross kaya.
Ah, doongan. Tap, daanan.
Daanan. Opo.
Tapos ito na yon.
Opo. Tapos ito naman.
Parang kami nakadaan na dito eh.
Yes. Ah, actually po hindi po, Zamboanga International Airport po siya. Tapos iba pa rin yung Manila International Airport.
Ano naman to?
Zamboanga International Airport po.
Parang Samar at Leyte, ano?
Ah, Zamboanga.
Opo. Sa mga iba pang projects ni Marcos po.
Zamboanga Airport. Mm.
Yan po lahat.
Ayan, Zamboanga Airport.
Eh, ito ang Samar at Leyte.
Yun na.
Anong story ng Pawele?
Alay. Yung.
Yung uh, legend po dyan po kasi is uh, yung uh, sa matanda po, uh, tapos yung mga barangay is uh, lahat po sila is mga mayayaman.
Mm. Zamboanga Airport daw po. Ito kaya, ano naman to?
So actually, hindi nila tinulungan yung matanda.
Kun, ano to?
Maxine.
O, oh, pinasi, parang kinurse po.
Pinas, Pinas.
O, uh, tumulong po. So may mga sabi-sabi din po yung mga ilang mga tilapia, mga isda, may mga hikaw po. So, uh, to strengthen the legend daw po.
Talaga.
Hindi eh, nasa Genesis yan eh.
Eh, sir, ano naman to?
Yung Pawele.
Ah, nga. Sir, ano to?
True story yan.
Ah, uh, ito po is Mount Samat National Shrine po sa Bataan.
Uh, uh,
Mount
Samat
Pawele.
Sam
National Shrine po.
Um,
National Shrine.
In commemoration on the bravery of the Filipino and American soldiers during the World War Two versus the uh,
kasi kaya tinayo itong Panginoon dahil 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 kasi
Di yan nag, uh, sa
Japanese po.
days before the end of the world, duhol yata
may, ang tawag dyan, dito naglabanan ang mga tatay ko noon.
Uh, sa World
ito.
Kinuwento yan sa amin eh.
War Two po. Opo.
Ah.
Ah, kasi mga vision.
Tatay ko sundalo eh, di yan sila nag-ano.
Napasama din ho ang tatay niya dito.
Ay, napalaban ho talaga.
Basahin mo
Kala nga ho namin
Ah.
Genesis sa Genesis yan.
patay na yun eh.
Na istorya yan.
Nangyari, kinuwento sa amin. Kaya lang hindi siya napatay ng mga kalaban nila.
Kasi yung yung sun doon kasama sa istorya niya.
Yung mga patay, pinatas nila, nakahiga din siya doon.
Ah,
Umipit siya.
Ah, kaya nagkaroon
pinatas niya.
Oo.
ng disyerto
<laughs> Grabe, ano?
Dati nung una, pinapatas yung patay, basta lang ano ano.
norte.
Ah, tapos humiga na lang din siya para hindi siya.
Humiga din siya doon, kaya siya nakalibre.
Kala niya, akala niya
Ah.
Opo, yung po at
Hindi na po kasi nabanggit po kasi
patay.
Parang
yung Poway
buhay, kinuwento ko sa amin.
mga ano yan yung
Building dito.
Pero patay na rin
mga
Pero may Poway Building po dito.
po tatay.
Ah.
Nasa pulis sundalo.
parang
Hmm, hanggang ngayon po.
Parang bato na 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 na
Opo, hanggang ngayon po, mga pamangkin ko.
Ay, may pinagmanahan pala.
Eh, pulis at sundalo.
Opo nga. Ayan. Natapos na namin ni Tiyang libutin ang ano, mansyon.
Ang mansyon. Nasaan na ang ating mga kasama?
Umalis na.
Lumabas na po. So, nandito na ulit tayo sa labas. Tayo? Halika na. Lalabas na tayo. Dito na tayo. Labas, labas. Salamat at uh, ano, nakapasok sa bahay ng Pangulo. Pangulong Marcos. At least naka-experience. O, di ba, Tiya, kung di ka sumama, di hindi ka makakapasok dito. Yun. Thank you po. Thank you po. Thank you, Lord.